Lumagda sa isang kasunduan ang inyong pambansang telebisyon kasama ang Clark Development Corporation para sa isang segment program sa Bagong Pilipinas Ngayon. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Ang Bagong Pilipinas Ngayon ay isa sa mga programang inilunsad ng inyong P T V. Tampok sa Niña Corpuz tuwing alas dose ng tanghali hanggang alauna ng hapon. Ito ang programang nagiging tulay ng gobyerno para ihatid ng mga ahensya ang kanilang mga mahalagang anunsyo at balita na kailangang malaman ng publiko. At ngayong araw, sa pamamagitan ng isang kasunduan, ipinakilala na ang bagong partner ng P T V. At ito ay ang Clark Development Corporation. Mismong sina P T V General Manager Annalisa Puod at Clark Development Corporation President and Chief Executive Officer Agnes Devanadera ang nanguna sa kasunduan.
Magpasalamat ng taus-puso po sa inyo, ma'am, for giving P T V an opportunity na kami po ay maging bahagi po ng inyong uh, proyekto na mai-promote po yung Clark, hindi lamang po yung uh, turismo, kundi mas lalo po yung negosyo po dito sa Pampanga at lalo po dito po sa Clark Development Corporation.
Because what we are having right now is what President B B M mandates everyone, that in governance, we should have the whole of government approach. So the P T V is still part of government. Uh, C D C is also a government, uh, corporation. And we have the private sector who uh, represented this time by Phil Export of Region three and the Association of Furniture Makers, just to show that when government as a whole and the private sector combined, we can go a long way.
Sa ilalim ng kasunduan, bibigyan ng segment program ang C D C sa Bagong Pilipinas Ngayon. Ang magiging host ay ang C D C Director na si Helen Nicolette Henson Hison na magsisimula sa May thirty. Sa pamamagitan ng pagtutulungan ng P T V at C D C, inaasahang magkakaroon ng mas maraming pagkakataon para maibalita ang napagtagumpayan ng gobyerno.
Ang P T V ang magbibigay ng mga magagandang balita, ng mga positive news, at sabi nga, kung mayroong interaction, dahil sa ginagawang pagtutulay ng P T V between the, uh, government and, uh, the, the, uh, citizens, when we have that bridge created by P T V, then we will be inspiring one another and we will be drawing strength from one another.
Kasi ang dapat po nating i-invite, hindi lamang po sila ay bumisita, kung hindi po kung meron po silang kaunting naipon at meron silang konting naipon na po na kapital, magnegosyo po yung mga kababayan natin para po ang mai-promote po natin yung ating pong bansa at yung ating pong mga produkto sa ating pong kababayan sa buong mundo.
Ang Clark Development Corporation ang nangasiwa sa Clark Freeport Zone na layong mas paunlarin ang negosyo at turismo sa area. Dagdag pa ni Devanadera, ang C D C ay mayroong one thousand eight hundred locators na siyang mayroong one hundred thirty-eight thousand na mga manggagawa. Hindi pa kasama sa bilang ang mga outsourced tulad ng security guard at construction workers. Mula sa Pampanga, Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.